Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan. Yan. Update ulit tayo guys dito sa Cabuco. Yan. Ito yung isang shortcut na sinasabi nila na wala sa Google Map. Yan. Dahil nga ito ay ginagawa pa. Update lang tayo guys dito sa pagpunta ulit natin dito. Ito yung ating last update. Yun. At ito nga palang lugar na ito guys, ay kung pupunta kayo dito, syempre hanggang dito lang po kayo. Yan, sa lugar na ito. At ang uh, lugar po na ito ay under construction pa. At ang isa pa guys, ay ito po ay delikado, lalo na yung sa may pagbaba ng tulay na ito. Yan, yung paglusong na ito. Dahil hindi pa nga po tapos yan, yan tulay na yan, dito sa lugar na ito ay delikado. Yan, mapapansin nyo po ay may signage. Naka-close area pa po yan. Marami pa rin po nagtatanong ano, kung bakit uh, ayaw pa rin padaanan to. Ganoong maganda naman yung daan doon sa may kabila. Yan. Ang dahilan po ay dahil sa lugar na ito. Yan. Itong dinadaanan natin ito guys, uh, mga kaibigan, ay lubhang napakadelikado po para sa mga hindi nagtatrabaho dito. Yan. Isa po ito sa iniingatan dito na walang madisgrasya dapat sa lugar na ito. Dahil nga po ang lugar na ito ay masyadong matarik.
Nice.
Lalo na sa panahon ngayon. Yan. Sa ngayon po ay tuyo ang dinadaanan natin. Pero dahil nag-uulan na, ito po ay napakadulas na yan lugar na ito. Kapag ka nga po kayo ay pumreno sa lugar na ito, ay hindi na po kayo titigil pababa. Diyan na po kayo pupulutin na gumugulong sa ibaba ng ilog. Ganyan pong kadelikado ang lugar na ito. Kaya po ito ay hindi pa pinapadaanan. Kaya doon sa mga viewers po natin, no, pasensya na po, no. Sa ngayon po ay ayaw pang padaanan nga ito dahil nga po dito sa lugar na ito ay napakatarik pa. At uh, bagamat maganda na yung kalsada doon sa may taas, yan. Mamaya pakita ko po sa inyo. At yun po ay pwede kayong dumaan doon sa kabila. Yan, sa may Palangue. Pero wag po kayong lulusong sa lugar na ito. Yan, yan po yung isang advice namin dahil kapag ka po kayo ay lumusong sa lugar na ito at maaksidente, ah, hindi po namin alam kung sino yung mananagot. Yan, baka Yung katulad ko na, na isang nagbibideo dito sa lugar nito, isa sa nagba-vlog dahil uh, nakita do sa mga vlog namin na dinadaanan naman ito ng truck. Yan. Pero advice po namin, uh, wag nyo muna pong daanan ito hanggat walang tulay. Yan. Kapag ka po may tulay na, yan, pwede po kayong dumaan na dito. Saka ang isa pa po, yan, kung kayo po ay papasyal dito, yan. Dahil kompleto na naman to doon sa may taas, uh, basta wag lang po kayo lumusong dito. At yung may mga nagtatrabaho po dito, uh, sana ay hindi rin po ninyo maabala kapag ka po kayo ay pumasyal sa lugar na ito. Yan. Ito po yung isa sa delikado, ang ano na ito, pataas na ito. Makikita nyo po may mga signage naman dyan. Yan, pagka po kayo ay napasyal dyan, eh talaga ang dahil nga po masyadong delikado ang lugar na ito, ay ginawa ng aming safety officer dito na lagyan ng signage ang bawat lugar dito, no, para wala pong maaksidente. Yan po yung isang dahilan lang po kaya po ito ay hindi pa pinapadaanan. Yun. Pero ito pong kalsada na ito guys ay kompleto na hanggang doon sa may Palangue tres. Yan, nadadaanan na po yon. Pero advice po nga namin, uh, yan, paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo, ang lugar na ito po, lalo na itong inaahonan natin ito, sa panahon ngayon ay napakalubhang delikado po. Dahil nga po yan ay pagka dumulas po ang inyong gulong dyan, lalo na't ngayon ay tag-ulan, bangin po yon, mataas, ay uh, baka po maging kwento na lang po kayo. Yan. Kaya po yan po yung iniiwasan namin dito na mapasyalan, uh, magalaan. Yan. Kasi baka po mamaya ay meron pong uh, mag-adventure dito na lumusong sa lugar na ito. Yan. Ayun lang po yung paalala namin dahil nga po yun ay masyadong delikado pa. At uh, pakita ko po sa inyo habang ngayon ay hindi pa umuulan. Yan. Pero mamaya guys, pakita ko sa inyo yung pagpasok ko dito sa nanaulan. Doon tayo sa kabila papasok. Ano? Yan, itong dinaanan po natin dito ay ito'y pagka-summer lang po nadadaanan. Yan, kapag katuyo. Yan, katulad po niyan. Dahil ang panahon po ngayon natin ay nag-uulan na, hindi na po po pwede dyan. Yan. Ganyan na po siya kaganda guys dito sa ibabaw. At uh, makita nyo naman na nandiyan dyan yung mga kalsada. Magandang maganda na guys yung kalsada dito. Yan, may two lane po siya.
na kalsada. At uh, sabi ko nga sa inyo, yan po ay putol. Yun. Dahil uh, doon po sa tulay. Hindi pa po namin alam guys kung kailan pa uli uumpisahan yung tulay. Pero ang isa sa pinapriority po dito ay ito munang ano, uh, kalsada. Dahil kapag ka po nag-umpisa uli ang tulay na yan, para umulan at umaraw kahit po saan dumaan, ay pwede kami makapagbuhos sa lugar na ito. Kaya mapapansin nyo po naman, ayan, at uh, itong lupa na ito, kasi nag-uulan na ng konti eh. Yan. Yan po yung kalsada na. Yon. Hindi pa po pinapadaanan yan sa mga truck. Yan. Meron kasing mga pumapasyal na rin po mga vlogger dito sa lugar na ito. At yun po yung inano namin na huwag pong lulusong sa lugar na yon. Yun. Saka nga po itong daan na ito ay baka marami pong maengganyan dumaan dahil maganda na. At uh, yun nga po, isang advice pa rin talaga sa amin na uh, wag muna po itong padaanan. Yun. Kaya po yan, makikita nyo, may mga harang po yan dyan sa may uh, unahan. Ganyan, pero sa ngayon, uh, ito po yung magiging daan niya na maganda. Yan, pinapakita po namin sa inyo para kapag ka po ito'y natapos na, uh, free na po kayo makadaan dito. Kapag ka yung tulay na yung natapos ha. Dahil hindi pa nga po yung inumpisahan, ay, yun. Itong lugar nga po na ito ay kung papasok po kayo dyan sa may Cabuco trece, yan, palam, palabas po yan dito sa may Palangue tres. Ito po yung dinadaanan natin ito ay sakop na ng Palangue. Yon. At uh, yung daan po dyan sa may Palangue tres ay medyo baka hindi napapansin din yung daan dyan. Yan. Yan po naman ay sa mga susunod ay makikita nyo na dahil magkakaroon niya ng intersection dyan sa lugar na yan. Yon. At yung pagbubuhos ko nga po dito sa ngayon ay ito lang ano, ah, Center Island lang po yung bubuhusan natin dito. Kaya iikot lang po ako dito sa lugar na ito. Babalik po ako dahil uh, ang bubuhusan natin ay yung forma na nasa sa may gitna dyan. Kaya hindi tayo makakarating doon sa pinakadulo. Yan. Pero pakita ko po sa inyo yung pagbalik ko dito na umuulan.
Huh?
Yan. Doon naman tayo papasok sa may pinakadulo.
Woo!
Yun, para makita nyo po kung ganong kadulas yung lugar na ito kapag ka umuulan. Yan. Marami may mga nagja-jogging din pala dito guys sa lugar na ito. Yung mga taga rito dumadayo dito kasi nga ah, walang masyado namang sasakyan dito. Kaya napakasarap mag-jogging dito dahil uh, Fresh na fresh ang hangin dito. Basta maaga lang ha. Kapag ka po mainit na, ay delikado na. Yan. At uh, yun po guys. Ito yung pagbalik. Yan, pinakita ko lang sa inyo. Yan, nakapagbuhos na tayo doon sa may gitna. Yan, ito yung pagbalik natin. Yan, oh, ganda oh. Talagang napakaganda ng lugar na ito. Yun. At uh, kung kayo nga po ay magja-jogging, isa sa magandang oras ay yung hindi pa masyadong mainit sa balat yung araw. Kasi ang mga puno po dito ay medyo malayo na. Yun. At ang uh, isa pa ay siyempre may nagagawa pa rin po dyan. Kapag nagsimula na sila ay magiging maalikabok na uli yan. Ah, kapag ka ngayong araw. Yan. Pero dahil nga po nag-uulan na, eh siyempre maputik na. Yun, oh. Yan po yung ganda ng lugar na ito. Yan. Op, ayan, oh, pinara po tayo dito dahil nga po may umaahon na sasakyan sa ibaba. Yun, oh, umaalikabok. Yan. Kaya po baba muna tayo. Yun, yan ang ating tropa. Shout out sa tropa. Yun, oh. Yan guys, oh. Ganda, oh. Uh, shout out sa ating tropa. Ito guys naman yung ating balik dito. Yan. Dahil nga po naulan na, dito po tayo dumaan sa Palangue. Yan, Palangue tres na yung dinaanan natin. Dahil nga po, sinabi ko sa inyo kanina na kapag umuulan na ganito o umaambon, ay hindi na po yun madadaanan. Masyadong madulas na po yun. Kapag ka namreno nga po sa uh, itaas, ay gulong-gulong na po kayo pababa doon. Dahil uh, hindi na kumakapit ang gulong doon, palusong. Yun. Kaya nga po, dito na kami dumadaan kapag ka, uh, o gantong umuulan na. Ang isang maganda rin lang dito kapag ka dito dadaan ay may magandang view din dito habang nagra-rides. Yun, no? Kapag ka hindi umuulan. <laughs> Dahil kapag umuulan, hindi magandang mag-rides. Nakatago sa shade. Yan, nagpapatila. Yan. Yan, dito po ang isa sa magandang daan papunta rin ng Indang. Yan. At dahil nga po dito ay wala naman traffic. Yan. Dire-diretso rin ang daan nito sa papuntang Alfonso. Yan, may daan din po sa lugar na ito.
Kaya ang iba, uh, imbis na doon sa kabila dumaan sa may trese, sa bagay, nakadepende naman sa inyo kung saan kayo mas malapit na dumaan pala. Yan, kasi kung dito pa kayo iikot, nandoon kayo sa trese, eh mas maganda na doon. Yun. Pasukin na natin itong kanto. Eto na, malapit na tayo sa ating kakaliwaan. Yan. Ah, dito po tayo banda, kakaliwa. Yun, oh. Eto na guys. Yan, dito pa tayo papasok. Yan, mapansin nyo naman guys, kompleto na, may kalsada na yan. Yun, oh. At uh, may nag-guide sa atin. Yan. Uh, shout out sa ating mga tropa na nagtatrabaho dito kahit umuulan. Yun, i-guide pa rin tayo. Napakalalakas na po ng ulan ngayon. Yun. At yan nga po ay abot na hanggang dito. Yan, papasok po tayo dyan. Siyempre, ingat lang, no. Dahil may wire po na mababa, kaya hindi agad ako makapasok. Medyo nag-waiting pa ako para uh, sure yung ating pasok. Hindi tayo makaputol ng wire. Yan, nasa kaliwa po, ano. Yan. Nagbuwelo tayo para tayo ay makapasok dito. You know. Yan. Dahan-dahan lang tayo. Siyempre. Ayan guys, nakapasok na tayo. At makita nyo naman guys, oh, napakaganda na. Diretsong diretso dito yung kalsada. Yan, na nagawa. Dahil nga po ito ay mga bagong gawa pa yung kalsada na ito, meron pa tayo ditong portion na hindi po pwedeng daanan. Yan, mapapansin nyo naman po yan dyan sa may labas pa lang, uh, yung itsura noong kalsada na bagong gawa at saka yung uh, dati na na nabuhusan. Yan. Yan, tawid tayo dito sa kabilang ito dahil iyan pong kabila ay bagong buhos. Yan, mapapansin nyo yan. Yun, tawid po tayo dito. Yan. Dito po sa pagkakataong ito, nung habang tayo tumatawid doon, na uh, kumikembot nga po yung ating gulong dahil nga po madulas. Yan. At puntahan na natin ngayon doon sa may bandang unahan pa. Hindi pa pala dito yung ating bubusan. Doon sa may unahan pa. Yan. At uh, makita nyo naman ang ganda nung uh, kalsada dito. Puting-puti kahit bagong ulan at naulan-ulan pa. Yan.
Larga na tayo. Yung bubuhusan uli natin dito, itong Center Island. Yan, yung nasa sa gitna po na yan. May binubuhusan tayo dyan mga parang gutter niya. Yan. At ito nga mga gantong lupa na itinambak na ganto. Yan, yan ay dahil malambot nga, tawiran ng mga truck yan. Yan kung tawagin. Madulas nga dito. Yan o, kung makikita nyo, sumayaw tayo. Yan. Makikita nyo, pumaling yung ating truck ng pakanan at yung unahan natin ay uh, pumaling ng pakaliwa. Yan. Kumbaga, kumakanan yung ulihan, kumakaliwa naman yung unahan. Yun. Dahil nga pagtawid natin doon, napakadulas. Madulas po masyado yung lupa dito, saka malagkit. Ah, yun yung isa pa na problema kapag gantong umuulan. Kaya nga po, doon sa mga nagtatanong na ah, gusto pumunta dito, eh, yun lang po yung masasabi namin sa inyo na ingat po, no? At ito po ay hindi pa tapos. At uh, for safety po, huwag muna po tatawid doon sa may ilalim. Yan. At mag-shoutout muna pala tayo. Shoutout kina Roldan and Sophie. Shoutout din sa'yo, Renny Sobrano. Shoutout sa'yo, Nene Kitchen. Shoutout din sa'yo, Deeds, Roses and Blooms. Shoutout sa'yo, Animal Mind. Shoutout din sa'yo, Riyadi Mobile. Shoutout sa'yo, Greg Magbanua. At shoutout din kay Lito Victor Del Rosario. Shoutout din sa iyo, Garrett. Garrett. Shoutout sa iyo, Alanis the Great. At shoutout sa iyo, Den Diman Box. Shoutout din sa iyo, Potato Animation. Shoutout sa iyo, David Joel Jig Navarro. Shoutout sa iyo, D J M Mix Vlogs. Shoutout sa iyo, John De La Cruz. Shoutout din sa iyo, Parts Riding Adventure. Yan, maraming salamat sa inyo at sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. Yan, yung nais magpa-shoutout, yan, comment lang po kayo sa ating mga video para makita ko po kayo at ma-shoutout ko din kayo. Yan, bad or good. Yan, wala tayong pinipili. Yan, salamat sa inyong mga panonood palagi sa aking channel at sa pagsubaybay. Yan. At doon sa ating mga bagong manonood pa, yan. Ah, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe.
At uh, pwede nyo ring i-share ang mga video na ito. At yan guys, yung ating pag-update dito sa lugar ng uh, shortcut na ito na hindi pa natin nakikita sa Google, oh, sa Google Map, daan na ito. Yan. At itong video kanina na ito, ito na dito, itong dinadaanan natin ito, ito ay nabidyohan na natin kanina noong uh, hindi pa naulan. Yan. Uh, ito na po yon, yung lugar na yon. Uh, yung pinakalas na video ko kanina nung may araw pa. At uh, ganito kaganda guys yung paggawa ni Annex Builders dito at Ready Mix. Yung ating pagbubuhos sa yung ating mga konkreto. Yan. At hanggang dito na lang guys ang aking video na ito. Yan. Salamat sa inyong panonood. Dahil andito na ang ating bubuhusan. Yan, nasa may gilid na yan. Yon. Thank you po sa inyo at sa inyong pagsubaybay.